Papakita ko ngayong araw, September 25. Papakita ko sa inyo ang bagong mixture namin sa pakain sa aming kambing. Dito po sa Sally Goat Farm. Ito po ang feeds na nabili namin sa Rhea Gola, XPX Rhea. Hindi po siya feed, hindi po siya tawag dito. Hindi siya ayan. Hindi siya yung feeds na bilog. Pellets. Para po siyang ipa powder. Mix namin ng mais. Sa 12 kilos na gula feeds, haluan ko siya ng mais na 3 kilo, 3 kilos. 3 kilos na mais. Ayan na po. Ito po ang itsura niya. Papakain namin ito mamaya sa kambing namin. Para makita niyo po, halo ko sa comment lang po kayo kung tama po ba yung ginagawa namin. Kasi experiment po ito ng pakain namin sa kambing. Ilipat natin dito sa sako para pagpakain niya, ganun lang. Sana yung per kilo natin. Ayan. Next natin. Ilipat natin dito. I-divide na po pala namin. Pasensya na kayo, medyo mainit. Kaya hubad-hubad muna tayo. Mainit ngayong umaga. Pawis. Lipat natin dito. Para kainin siya. Maya ng konti. Tapos lang to. Sa susunod na video, pakita ko naman sa inyo kung paano ang aming pag-mixture sa pagpapainom ng kambing. Ito muna ngayon. Hindi lang bugs pag ano tag isang ano lang. Hindi lang masyado madami kasi may expand yun daw yan. Yung ano, yung feeds na yan.
Expand yan.
Tapos na patubig.
Oo.
Bawagan ko na.
Ah, Oo.
Bawagan ko na.
Ito guys, oo. 12 nito. Tapos tatlong kuan. 5. 9, 10, 11, 12. Okay. Mais. Po, mais. Oh. Yan. 2, 3. Ayan. Tapos, mix natin. Okay. Ito na po ang itsura. Ito na po ang itsura. Ito po, oh. Mixture na siya ng mais tsaka gula feeds. Ito po. Hanggang dyan na lang po. Susunod naman ang aking papakita. Para po comment lang po kayo for suggestion ninyo or comment. Comment below lang po. And subscribe na rin po sa aming YouTube channel, Sally Goat Farm. Maraming maraming salamat po. Bye guys.